Nadisgrasya po si Mister habang siya po ay nasa construction.
Opo. Nakasakay po siya sa truck. Ano po, nagkuha po sila ng mga bakal po dahil kailangan na po. Nung pong papunta na po, papasok na po dun sa high school po na ginagawa, tumagilid po yung truck.
Okay.
Natakot po siguro siya na madag-anan ng mga bakal kaya po siya tumalon.
Ayusin mo to, sir, o ayusin mo? O ayusin mo talaga?
Sir, nagkulang lang po siguro ng communication.
Okay.
Pero willing naman po ako na ayusin.
Siya po ay pagagamot ninyo. Tama ba, sir?
Yes, sir. Yes, sir.
Magkano po pamasahe niyo papunta rito?
2,000.
Gawin natin 3,000. Papunta lang dito. 3,000.
Dalawa po kasi kami magkapatid do.
O, walang problema. So, 3,000 papunta rito, 3,000 pabalik, 6,000. Ilang araw na kayo rito?
Ano po, magdadalawang araw na po.
Tigo 1,000 kada araw sa pagkain.
Ang hinihiling ko lang po sana, kaya po ako lumapit sa inyo yung, kasi po mananahi po ako. Gusto ko po makabili ng tela po at saka mga sinulit.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Sinulid, magkano? 5.
7,500.
Okay, 7,500 yan ha.
Opo.
Ano pa?
Wala na po.
Wala na. Ayan, ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 5 po.
Okay na po yan. Oh.
Thank you po ng marami.
Ay, walang anuman po. May mga anak po kay ma'am.
Apat.
Siyempre, bibili siya ng pasalubong sa apat niyang anak. 1, 2, 3, 4. Tigo 1,000 bawat pasalubong anak. Ayan. Okay.
Kala ko po pangarap lang kayo. Totoo po pala. Natulong, sir. Thank you po.
Ako po dapat magpapasalamat sa inyo dahil sa inyong tiwala po. Dahil kung wala po yung mga katulad ninyo na titiwala sa akin, wala pong Raffy Tulfo ngayon. Walang Raffy Tulfo sa radyo, walang Raffy Tulfo sa Senado. Kaya ako po dapat magpapasalamat. Thank you po ma'am sa tiwala.
Thank you po.
Pwede nyo bang maikwento sa amin ano yung nangyari that day at paano po kayo na aksidente?
Yung pong oras po ng kuan, yung pagliko ho namin po doon sa papasok sa site. Wala kasi hong tali yung kuan, yung bakal. Sabi ko ho, yung pagkarga ho namin doon, sabi ko sa mga kasamahan ko, pakitalian. Dahil kako, ang aksidente hindi natin alam kung anong oras mangyayari. Yun ho sabi ko. Di, sabi ho nila, sige Kuya Idel, ang tawag ho nga nila sa akin, Kuya Idel. Sige Kuya Idel, bahala na kami dito, mauna ka na doon at manghingi ka na ng yelo. Ganun ho sabi nila. Di tiwala ho ako, tatalian ho nila yun eh. Bait pagdating ho may paglusong, pag-ahon na ho doon, napansin ko talagang walang tali pala itong ko na. Sabi ko, tika, tigil natin. Sabi ho ng mga kasama ko, huwag na natin tigil. Hindi naman niya yan guguhot kasi mga bakal yan lapad. Sabi ko, anong hindi guguho? Eh pag kumiling itong truck, di lahat yan may ipon sa kabilang sulok. Sabi ko ganun, hindi na. Uy, natatakot ka lang ko eh. Sabi ho sa akin. Sabi ko, bahala kayo. Yun, pagdating nga ho dito sa may ham, dito sa may pagpasok ko sa high school, kumiling na ho yung truck at doon na ho naipos sa kabilang sulok ho yung, doon ho sa mismong tayo ko. Tumagilid na ho yung truck at gumanon na ho ang tagi ng angat ng gulong. Eh di lahat ho sa akin bumagsak na ho yung kwan. Di tumalon ho ako. Yun ho. Hindi, yung pagkatalon ko, hindi na ho ako makatayo. Pilit ko tumatayo. Hindi na ho. Ay kung hindi po ma'am ako nakatalon, baka ho ay ang ulo ko ho ay pirait at ang bitoka ko ho ay pulansit at oras na ho na yun, patay ho talaga ako. Ganon lang ma'am ang taas do sa inuupang ko hong side ng kwan, truck.
Ano ba yung mga natamo mong sugat or ano dito?
Ito lang po ma'am.
Dito po daw po, durog daw po ito.
Ito po ma'am. Durog po ma'am are.
Tapos ito po yung fracture po niya. Nung pong unang-una po, ang asbag po niya pagang-paga.
Ito po. Yung pumunta po, umalis po yung asawa ko, ganito ko ang kakapaga yan. Saka ito laki po ng biti kong are. Sobra.
2 linggo na po kasi, ma'am.
2 weeks na po ma'am, yung nangyari na bago ho umalis yan.
Wala po kaming tulong. Tapos po nung nagpunta po ako sa barangay, humingi po ako ng aid agency.
Mahigit na po.
Nagbigay po sila ng 1K. Tapos so, siguro panglimang araw po, nagpunta po ako sa baba, bumili po ng gamot. Nakita po kami ng lola, tinawag kami. Para pong ang sama ng pakiramdam ko po nun, kaya sabi nung aking anak, "Mama, tinatawag ka ng lola." Si Lola po yun yung nanay ng Romulo Gutierrez. Mabait po talaga yun. Tapos po, di pumunta po ako. Tinanong, sabi, "Kamusta na si Idel?" Ayun po ako, may fracture ang paa. Hindi nga po makaano. Tapos, Sabi nila, ika lang, kala ika namin ay ano lang, ika na tapilok.
Bali, knock-knock lang daw po.
Di yun po. Tapos kinabukasan mo pumunta dito ang Lula Ita, binigyan mo kami ng 1K. Tapos po yung last nung nag-assembly meeting, 1K ulit. Bali 3,000 po yun.
Ito po, medyo akala nyo tapilok lang, pero talagang na-damage or
Opo.
Oo.
na-fracture po itong paa ninyo.
Oo.
So, ito ba ma'am ay natulungan po ba kayo ni Konsehal? Dahil naparating naman na sa kanya, natulungan po ba kayo ni Konsehal na ipa-check up man lamang o idala kayo sa hospital?
Nung pong nakakausap ko siya, nung October 28 po, sila din pong mag-inaamaang po ano, tapos sagot din po nila ang ano, yun pong sahod niya binigay po talaga, yung sinabi na isang buwan.
Kami daw po magkasama sa ospital. 1 month po.
Pero po yung sinabi ni ano po na 13,000, kasama po pala yung 3,000 na nauna.
3,000 pong kasama.
So, bali yung 13,000 po na yun is yung 3K na paunang tulong at 10,000
Opo.
Kasama.
para sa sahod nyo po ng isang buwan.
Wala pong binigay na pambili ng gamot.
Wala pong
Okay.
Sagot rin po niya yung ano,
maibibigay.
Okay.
Doon ko rin po kinukuha sa binibigay ho sa akin pera pambili kong gamot.
yung pong sahod niya.
Nung ito po ay napag-usapan, nailapit po at nalaman po ni Idol Raffy na talagang kayo po ay sabihin na nating napabayaan si sir ng kanyang amo. Ano po ang naging aksyon po ni Konsehal Romulo Gutierrez?
Yun lang po, binigay po yung sahod niya. Tapos yung pong di ba po A1, holiday po. Nung pong A4 hanggang sa is 1-2 po. Tapos yung sumunod ho, wala na. Tapos so, nakailang bigay po ng 1-2. Yun po.
So in total ma'am, kung susumahin, magkano po ang naibigay na ni Konsehal after po na makausap ni Idol Raffy?
Tapos, may sinabi po silang back pay daw po, 3-5 at saka ano, saka po 1-8 ulit. Nasa ano po siguro, 20, ganyan po.
Nasa 20. Pero si
Pero po yung sa gamot wala pa po. Tapos po yung pinilit nila na kami na pumunta po sa ospital na ang sabi po, nagalit po ang doktor na hindi porkit ika na ano gusto nyo na i-check up ika, may schedule sundin natin. Tapos sabi po nung kasama namin na ano po, yung ati-aning po na sinabi. Kasi ika nagpatulpo yan eh. Yun po ang sabi sa akin. Tapos sabi nung doktor, kung ika nung una pa man ay naayos yan, baka ngayon ika galing na. Kasi po yung doktor na niya po babae, tas yung doktor po nang naabutan namin doon lalaki. Hindi po yun ang doktor niya.
During interview sa iyo ni Idol Raffy na Yung additional po na pangkabuhayan na originaling inilapit mo. Kayo po ay binigyan ng
Opo, opo. Na binigyan po ako ng Sir Raffy Tulfo pambili ng tela. Nabili ko po 'yon.
Mm,
Pero po, hindi ko po kasi alam kung magkano po talaga ang isang rolyo.
mm,
Nasa 2,000 po pala. Kaya po, nabili ko naman po tapos hindi ko po talaga na ano, kaya po nakabili po ako nung tela, tapos po dinagdagan ko po nung pabango kahit konti, tsaka po mga t-shirt.
mm, mm. So yun ma'am ay gagamitin mo pang benta din para po makakuha kayo ng dagdag na income.
Opo. Opo, para mo maibalik po.
Opo. Opo.
Pag kunwari po nakabenta, ibabalik ko po ulit din doon, pambili po ulit ng tela.
Opo. Mm. Mm. Opo. Ma'am, tanong ko lang, kung hindi pa kayo lumapit kay Idol Raffy, sa tingin niyo po ay lalapit po ba sa inyo si Konsehal para po matulungan si Sir Edelberto?
Hindi ko po alam. Sabi po kasi nila, bakit daw ako pumunta pa ng Maynila. Ang sa akin lang po, kung sana po yung, kasi po, na-aksidente po yung asawa ko doon. Ibig ko sabihin po, imposible naman na hindi nila hanapin kung napaano yung asawa ko. Ang sabi po nila, tapilok lang.
Mm,
Pero kahit na po siguro ganun dapat, pinuntahan nila sa bahay para nalaman nila kung okay ba o hindi.
mm,
Yun po ang akin. Siguro ho kung hindi po ako nakalapit, baka po hanggang ngayon ho,
Po ma'am, totoo po ma'am yan. Kung hindi po lumapit yung asawa ko siguro kay Idol eh, baka po walang kumukuha na ho sa akin ng gamot, pambiling gamot.
wala naman po pati akong sinabing masama.
Kahit nga po ma'am sa pang kabuhayan lang ho namin, pangbili ng pagkain, wala po ma'am kami makukuha eh.
Yung pagpunta ko po dun, ma'am, inutang ko lang din po yung pamasahe.
Dahil po wala nga ho, hindi po ako nakapagtrabaho.
Kaming dalawa po magkapatid, naglakas loob lang po kami pumunta doon dahil po di ko na po talaga alam kung saan po kami hingi ng tulong.
mm, mm. Opo.
Yung time po na yun, walang-wala po kami. Pero maraming marami pong salamat sa lahat ng binigay niyo po sa amin. Malaki pong tulong yung bigay niyo po para sa amin na ngayon po, hindi naman po sa ano, magaling-galing na po yung paa ng asawa ko. Sana ho, gumaling na po siya agad. Salamat po, Sir Raffy Tulfo. Kung hindi po dahil sa inyo, baka po hanggang ngayon, hindi pa ho masyadong makaano yung asawa ko at paga pa yung paa.
Ay, Idol, salamat po sa lahat ng tulong niyong pinarating sa akin. Pati po sa pagpunta ng asawa ko dyan, nagpapasalamat din po ako sa asawa ko. Dahil po sa lakas din po ng loob niya para mapagamot ako kahit po sa pamamaraan na yun. Dito po sa aming lugar na wala pong tutulong pagka oras pong hindi ka makapagtrabaho. Yun lang po ang totoo din eh sa amin. Kaya po nagpapasalamat po ako sa asawa ko na kahit po papaano bumabagyo lumakad po dyan.
Sa Maynila. Nagtataka nga rin po ako. Naglakas loob ang asawa ko. Hindi ko po alam na ganun.
Sir Edelberto, meron ka bang gustong sabihin kay Ma'am Marica?
Ma, salamat. Mahal na mahal kita. Sa totoo lang po. Totoo pong mahal na mahal ko ang asawa ko. Pati po ako mahal din po niyan. Hindi lang po sa mga bata. Sa totoo lang po, pinakasal ko po ang asawa ko. Ilang years na po kaming walang anak. Kukuhan ko po sa inyo, 11 years po nagsama kami. Hindi ko buong nagawang hiwalayan ng asawa ko dahil siya ay mahal na mahal ko. Nagmamahalan po kami.
Salamat, Papa, dahil lahat ng trabaho ginawa mo para sa amin kahit hirap na hirap ka na, kahit walang pahinga. Nagtatrabaho ka para sa amin. Yun po, kaya po, ginawa ko po yun para kahit papaano po matulungan ko po siya sa nangyari sa kanya.
Ma'am, at additional po doon sa naiabot na tulong ni Idol Raffy at isa sa advokasya po ng ating mahal na senator ay yung mabigyan ng magandang set ng ngipin ang bawat Pinoy, lalo na po yung ating mga aging na ano.
Opo.
Napansin po kasi niya during ang interview sa inyo ay medyo nagkukulang na po tayo sa ngipin.
Opo.
Opo, ma'am.
Opo.
At kayo din po ay nauna na pong pina-assess namin yung inyong ngipin and nasukatan na rin po kayo.
Opo. Opo. Opo.
Ma'am, ano po ang gusto niyo namang sabihin sa kay Senator? At ano pong pakiramdam ninyo ngayon na magkakaroon na ulit kayo ng <laughs> panibagong set ng ngipin?
Sobrang saya po kasi totoo po, marami pong nangangarap na magkaroon ng yung walang ngipin, nangangarap siyempre po na magkaroon ng ngipin, yung pustiso. Ngayon po, meron na po <laughs> ako ngayon na nagpaano po, pinabunutan po ako, tapos nagpasukat na rin po. Iniintay ko na lang po yung ano po, na tumawag sa akin po yung dentist na pwede na pong ikabit. Yun lang po.
Opo.
Sir Raffy, maraming marami pong salamat sa lahat ng tulong nyo sa amin. Marami po pa po kayong matulungan na katulad naming mahirap na wala akong napansin. Salamat po.
Mary Ann, meron ka bang gusto niyong sabihin sa kay Idol Raffy naman sa pagtulong sa iyong mga magulang?
Idol, maraming salamat po pagtulong sa aking magulang. At maraming salamat din po dahil natulungan niyo po kami na maano ang aking papa.
Ano ang mensahe mo para sa magulang mo pati kay Papa?
Maraming salamat po sa pag-aalaga niyo sa amin. Kahit po mahirap ang buhay, naalagaan niyo po kami ng ayos.
Ito po yung mga tela na binili nyo at ginawa nyo na rin kortina, tama po?
Opo. Opo.
Mm.
Pero po meron pa po sa loob na hindi po yari.
Mm.
Nandun pa po. Pero po marami pong magpapatahi. Hindi pa lang po ako pwedeng magtahi po. Dahil kabubunot lang po ng ngipin.
Bakit, ma'am? Mm. Pero ma'am, nung nalaman ng mga kababayan mo dito na nagtatahi ka pala, so nakakuha ka ng maraming orders?
Marami, marami pong, opo, nagdagdag. Lalo pong dumami po yung nagpapatahi po sa akin.
Mm. Ma'am, yung mga ganito, halimbawa po ito, magkano nyo po na ibebenta? Sige, hawakan nyo, ma'am.
Ano po, ito po kasi para pong pambintana lang po yung maiksi po.
Mm.
50 pesos po ang isa.
Mm.
Tapos so pag ano, minsan po yung natawad, tatlo 100 po.
Mm.
Tapos po ito ma'am, isang ganito po.
Mas magandang ano, mas magandang klase ng tela to.
Po, opo. 150 po ang ano, isang ganito po.
Mm. Mm.
Depende po pag mahaba po pag sa pintuan, 200 po kasi po mahaba siya.
Mm. Mm.
Yun po.
Mm. So, ito ma'am, nasa likuran mo, ito naman yung ano, tayo ka.
Opo. Yan po yung ginagamit ko pong makina.
Ah, okay. So, malaki naman ma'am ngayon ang naitutulong nitong mga tela na ibinigay at pangsinulid ni Idol Raffy.
Opo. Opo. Mhm. Opo, opo. Opo, opo.
Okay. So,
Sir, ito na po yung bigay niyo sa aking pangbili ng tela. Nabili ko na po. Nakatahi na rin po ako. Nakabenta na rin po ako. Yun pong pagbebentahan po nito, ibabalik ko rin po at para po dire-diretso po akong may income. Salamat po.
sir, ano na po ba yung naiabot nating tulong para dito po kay Sir Edelberto na kahit hanggang ngayon po ay namamaga pa rin ang paa at may fracture daw po?
Yung nirequest sa akin ni Idol Raffy na ibigay ko yung 1 month compensation, ibinigay ko naman po at saka nagpaunang ako ng tulong para sa medication niya at tapos yung daily salary niya nakakasama rin naman sa payroll namin. Na at binibigay weekly, every 3 days binibigay naman po sa kanya ngayon. Tapos nag-assign ako ng isang tao na magiging kasama niya pag nagpapa-check up para ma-identify natin talaga kung ano yung kailangan gawin sa Sa kanyang para gumaling na kaagad yan.
Once po bang gumaling po itong si Sir Edelberto, siya po ba ay makakabalik pa rin sa trabaho sa inyo?
Depende ako may gagawin. Kasi mga project-based kasi, ma'am, na laborer ay as per project. Kung may project, may trabaho. Pag walang project, eh, well, standby tayo. Ganun lang naman, ma'am, ang ating at lahat ng yung mga, kasi ang diskarte ko rito bilang konsihal, yung mga project within the municipality, eh kung maaari, kinukuha ko. Kung maaari, inuusap ko sa kontraktor para makapagbigay ako kahit paano ng trabaho sa kanila. Kaya yun ang maliit na maitutulong ko rin lang sa kanila, mahanapan ko sila ng hanap buhay. Idol Raffy, maraming salamat din at patuloy ang iyong pagtulong sa mga nangangailangan. Kaya nga tayo nandito bilang public servant ay para doon sa ating mga maliliit nating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. So, muli ang pagsaludo sa iyo ay andito po lagi at keep up the good work, sabi ko. Huwag po kayo mag-alala at patuloy po ang aking, kagaya na napag-usapan natin, patuloy po ang pagpapaabot natin ng tulong dito kay Edelberto.
Maraming pong salamat, Idol Raffy Tulfo.